Si Ace York Cesar Aguilar sa tunay na buhay o mas nakilala natin sa pangalang Ace Vergel ay ipinanganak noong November twenty, nineteen fifty-four. Panganay siya sa dalawang magkakapatid. Sila ay tubong Maynila. Ang kanilang mga magulang ay isa sa pinakasikat na artista noong dekada singkwenta na sina Alicia Vergel at Arlen Quindoy Aguilar o kilala sa tawag na Cesar Ramirez. Kaya naman bata pa lamang si Ace ay namulat na ito sa mundo ng showbiz dahil tatlong taong gulang pa lamang ito ay nang sumabak na sa palabas na Ang Taong Putik na pinagbidahan ng kanyang nanay. Taong nineteen fifty-nine naman ay gumanap siya bilang si Bentoy sa pelikulang Anak ng Bulkan na kung saan ay kaibigan si Ace York ng dambuhalang ibon na namumugad sa bunganga ng Bundok Apo, at dito ay nakasama niya ang mga batikang artista na si Fernando Poe Junior Kaya bata pa lamang si Ace ay nahubog na ang kanyang talento sa pag-arte. Naging magandang panimula sa kanya ang maagang pagsabak nito sa harap ng kamera dahil na din sa malaking impluwensya ng mga magulang nito sa mundo ng showbiz. At hindi din naman lingid sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay ang karangyaang tinatamasa dahil ang kanyang pamilya ay nakakaangat sa buhay. Sa kabila ng pagiging abala ng kanyang mga magulang sa trabaho, ay hindi ito naging hadlang upang mawalan ng, ng pagkalinga kay Ace sapagkat ito pa ang naging daan upang mas mapalapit siya dito dahil lagi itong kasama sa trabaho at madalas din silang magkakasamang nagsisimba sa Quiapo tuwing Biyernes. Kaya naman maituturing sila na isang huwaran at masayang pamilya. Pero ayon nga sa kasabihan, nasusubukin ng tadhana ang iyong kapalaran kung gaano ka katatag sa problemang iyong haharapin. At di nga naglaon, sa edad na labing isa, si Ace ay nabiglang maghiwalay ang kanyang mga magulang na noong mga panahon na iyon ay taliwas sa kanyang inaakalang pagsubok na kinakaharap ng kanyang pamilya. Ikinalungkot at sobrang dinamdam niya ang pangyayaring iyon dahil mahal na mahal niya ang kanyang nanay at tatay. Ito ay ang unti-unting nagpabago sa kanyang pagkatao mula sa batang nasanay sa kalinga at pagmamahal ng magulang hanggang sa pagiging emosyonal at pagkauhaw sa pagmamahal at hanggang sa humantong sa pagkaligaw ng landas.
Lalo pang naglubag ang loob ni Ace nang muling mag-asawa ang kanyang nanay at galit na galit siya sa kanyang stepfather dahil hindi niya ito matanggap gayong buhay na buhay pa ang kanyang totoong tatay. Dahilan upang siya ay mapalayo ang loob niya sa kanyang ina. At naging daan naman ito na mas lalo pang napalapit sa kanyang ama at nagkasama silang nanirahan sa isang opisina sa Santa Cruz at dito ay naranasan nila ang hirap ng buhay. Dumating din sa punto na wala na silang pambili ng gamot at walang maihain sa hapagkainan tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Pero masaya pa din siya dahil kapiling pa niya ang kanyang ama. Ngunit di naglaon ay iniwan din siya ng kanyang ama at nagtungo ito sa Amerika upang makipagsapalaran. At dito na nga tuluyang nawasak ang mundo ni Ace York dahil kapwa iniwan siya ng kanyang mga mahal sa buhay na siya sanang gagabay at magiging sandigan nito sa kanyang paglaki. Taong nineteen sixty-six, si Ace ay naging palaboy-laboy at nakikitira siya sa kanyang mga kaibigan. Pero ganun pa man ay sa una lang maganda ang trato nito. At sa di kalaunan ay nagbabago na ang pakikitungo dito. Naligaw siya ng landas nang mawalan siya ng magulang na sinasandalan. Noong mga panahon na iyon ay sinukuan siyang hanapin ng kanyang ina, ngunit ayaw niyang tumira doon dahil ayaw niya sa kanyang stepfather. Kaya naman namuhay siya ng mag-isa at hindi siya umaasa sa magulang, at sa edad na labing dalawang taon ay nagtrabaho na siya sa isang illegal na kasino upang matustusan ang kanyang mga pangangailangan. Sa kaparehong taong ding iyon ay unang mabinyagan ng labing-walo anyos na babae ang kanyang pagkalalaki. Dahil sa malaki ang kinikita niya sa kasino, kaya nga nagagawa niya ang nais niya. At dito ay natuto na siyang magbisyo, magbarkada at maligaw ng landas. Ngunit batid nito sa sarili niya na hindi siya masaya sa kanyang ginagawa at ang tanging hangad lang niya ay ang kalinga at pagmamahal ng isang magulang. Kahit ilang beses na itong hinanap ng kanyang ina ay paulit-ulit din namang umaalis si Ace dahil sa masamang loob nito sa kanyang ina. At noong mga panahon na iyon ay ipinagdiwang niya ng mag-isa ang kanyang kaarawan sa La Union at naghihintay ng pagbati na mula sa kanyang mga magulang.
Mga bagay na naaalala niya noong siya ay musmus pa lamang at masayang dinadaos ang kanyang kaarawan na kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Ngunit nakakalungkot isipin na tila ba wala nang nakakaalala sa kanyang kaarawan noong mga panahon na iyon, bagay na dinamdam niya. Kaya naman malungkot siya na nilisan ang La Union at umuwi ng mag-isa sa Manila. At dito na nga siya nagtangka na magpakamatay dahil sa pakiramdam niya ay wala nang nagmamahal sa kanya at wala nang patutunguhan ang kanyang buhay. Mabuti at may nakakita sa kanya at nasundan pa ang pagtangka niya sa kanyang buhay sa ikalawang pagkakataon noong iniwan ito ng kasintahan niya. Ngunit napigilan ito dahil may nakakita uli sa kanya. Pero simula noon ay nagising na sa katotohanan si Ace at sinabi niya sa sarili niya na wala talagang silbi si Ace. Bakit mo sinisikap na magpakamatay? Dahil hindi mo pa naman nalalaman ang naghihintay sa'yo sa hinaharap. Kaya naman naging daan ito sa kanyang pagbabago sa hinaharap at nagsimulang bumangon sa sunod-sunod na pagkakadapa sa buhay. At dito na nga ay may mga nag-o-offer sa kanya na bumalik sa mundo ng showbiz. Kaya naman di niya sinayang ang pagkakataon na ipinagpatuloy ang kanyang karera sa pag-arte. At noong nineteen sixty-nine ay nang kuhanin si Ace York ng Sampaguita Picture na kung saan ay una niyang nakalab team si Nora Aunor na noong mga panahon na iyon ay kapwa sila teenager. Ngunit hindi gumana ang chemistry nila, kaya naman nagpasya si Ace na magpahinga at ayusin ang buhay sa likod ng kamera. Kaya naman muli siyang bumalik sa kanyang nanay at dito niya napatunayan na napakabuting asawa pala ng kanyang stepfather, na isa ring aktor noon at mahal na mahal ito. Ang kanyang nanay, kaya naman naintindihan na niya na naging sitwasyon ng kanyang ina noong mga panahon na iyon dahil siya ay mature na sa kanyang pag-iisip. Taong nineteen seventy-three ay nang magsarado ang pinapasukan nitong illegal na kasino at sa edad na labing siyam na taon ay nakaipon na ito ng pera para masuportahan ang kanyang pag-aaral. Kaya naman ipinagpatuloy niya ang naudlot niyang mga pangarap. At di naglaon noong nineteen seventy-five ay nakatapos si Ace sa kursong Business Management sa Ateneo de Manila University. Noong nineteen seventy-six, sa di inaasahang pagkakataon ay nagkita sila ni Lino Brocka upang siya ay hikayatin na bumalik sa mundo ng showbiz. At pumayag si Ace, pero di niya ito naging priority. At noong mga panahon na iyon ay may lumber business siya.
Dahil ayon nga dito ay di naman permanente ang kasikatan sa karera sa pag-aartista. At muli siyang ipinasok ni Lino Brocka sa acting workshop at siya na din ang gumabay dito. Napansin nilang masyadong banyaga ang kanyang pangalan, kaya mula sa pagiging Ace York ay pinalitan nila ito na Ace Vergel, alinsunod sa pangalan na ginamit ng kanyang ina na si Alicia Vergel. Nagkaroon muli siya ng pagkakataon na makapasok sa mundo ng showbiz. At noong nineteen seventy-seven ay nakasama siya sa pelikula at sa katauhan bilang si Ace Vergel na pinamagatang Inay, na kung saan ay muli niyang nakatrabaho ang kanyang nanay na si Alicia Vergel. At nasundan pa ito noong nineteen seventy-eight na ang Batang City Jail na kung saan ay isang taon siyang namalagi sa loob ng kulungan upang pag-aralan ang ugali ng bawat bilanggo doon, na siya namang naging daan upang magkaroon ng magandang pakikipag-ugnayan sa loob ng mga bilanggo. Malaking proyekto ang pelikulang ito, kaya naman di niya sinayang ang pagkakataong ibinigay sa kanya at ito din ang naging daan upang mas makilala siya at dito na din siya tinaguriang bad boy ng pelikulang Pilipino. Naging huwaran siya ng mga preso. Kahit matagal nang natapos ang pelikula, ay sinusulatan pa ito upang kumustahin at hanggang sa paghingi ng tulong na hindi naman ito ipinagkait ni Ace sa mga preso. Dahil damang-dama din niya ang hirap ng buhay lalo na sa loob. Dahil sa husay na pinamalas ni Ace Vergel sa pag-arte, ay kaliwat kanan ang kanyang naging proyekto. Kadalasan ay puro aksyon ang kanyang pelikula. At umabot sa higit anim na po ang kanyang mga nagawang pelikula. At ilan sa mga ito ay ang Hoodlum Killer, Teritoryo Ko Ito, Mahal Kong Taksil, Kanto Boy, Hari ng Tondo, Ikaw o Ako, Siga, Sugo, Tong Utang Ko sa Iyo ang Buhay Ko, Pieta at marami pang iba. Dahil sa galing na ipinamalas niya sa pag-arte ay humakot ito ng iba't ibang mga parangal. At ang ilan sa mga ito ay nang makamit niya ang Best Actor sa Gawad Urian nomination sa kanyang pelikula na Boom Arienda noong nineteen eighty-five. At apat na beses din niyang nakamit ang Best Actor sa FAMAS Award.
Dahil sa magandang pag-usbong ng karera nito, ay siya din naman singtamis ng kanyang love life dahil nung panahon ng kanyang kasikatan ay nakilala niya si Maya de la Cuesta at ito ay ang kanyang pinakasalan. At nagbunga ng isang anak na lalaki ang kanilang pagmamahalan na pinangalan na Alejandro de la Cuesta Aguilar. Ngunit sa kabila ng tagumpay nito sa karera ng pag-arte, ay siya namang unti-unting paghina ng pelikulang Pilipino na siyang naging dahilan ng pamumuhay niya ng pribado. At minsan na din itong nasangkot sa kasong rape at kasong illegal drugs. Ngunit kapwa naman sila ay hindi napatunayan at na-dismiss ang kasong ito laban sa kanya at nakalaya din kaagad. Pagkatapos niyang malinis ang kanyang pangalan, ay muli itong bumalik sa mundo ng showbiz. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, noong Disyembre two thousand seven ay isinugod siya sa Chinese General Hospital dahil sa malalang kondisyon nito. At hindi na siya nakalabas dito at tuluyan na siyang binawian ng buhay noong December fifteen, two thousand seven sa ganap na three seventeen A M. Siya ay pumanaw sa edad na limampu't tatlong taong gulang dahil sa atake sa puso. Siya ay binurol sa La Funeraria Paz sa Quezon City at ang kanyang mga labi ay ikinremate noong December twenty-one, two thousand seven. Nakaka-inspire sa mga taong marunong magsumikap para makaahon sa kahirapan, pero ang mas nakakaantig ng puso eh sa kabila ng pagsisikap at tagumpay ay nakabaon pa rin ang magkabilang paa mo sa lupa.